Ngayon ko lang naluto to. Napakasarap pala ng boneless bangus binagoongan. Tara, lutuin natin. May boneless na bangus nga pala ako dito. Lagyan lang natin ng asin, paminta. Tapos mix-mix lang natin yan at lagyan din natin ng harina para kapag pinrito natin mamaya ay hindi matalsik at syempre pampalutong din yan. Prituin lang natin yan hanggang sa maging golden brown. Mas magandang gumamit kayo ng non-stick pan para hindi dumikit or para mas madaling magprito para sa inyo. Set aside lang natin yan at magigisa lang tayo ng bawang. Medyo damihan nyo lang yung bawang, yan ang magpapasarap dyan. Gisa-gisahin lang natin yan hanggang sa medyo magkakulay yan ng konti at ilalagay na rin natin ang ating sibuyas. Ilalagay na natin ang ating isang kutsarang bagoong. Gisadong bagoong nga pala yung gamit ko. Yan yung mga nasa bote. Itatago na lang natin sa pangalang Barrio Fiesta. Alam mo na, lagay lang natin ng kamatis. Lalagyan din natin ng konting tubig, pamintang durog, brown sugar or white sugar, pwede yan. Halu-haluin lang natin hanggang sa madurog yung kamatis. Tapos ilalagay na rin natin ng ating pritong bangus. Arrange lang natin ng maayos yan para ma-absorb niya yung sauce na nandyan. Siyempre, hindi mawawalang ating pampagana. Lalagyan natin ng sili yan. Isa sa mga magpapasarap yan dyan. Tapos tatakpan lang natin hanggang sa maluto yung sili or hanggang sa medyo magmantika yan. Ayan o, tignan nyo naman. Tapos ilagay mo lang yan sa ibabaw ng bahaw na kanin or mainit na kanin. Ayos na ayos yan. I-ready mo na ang maraming sinaing mo dito kasi napakatakaw nito sa kanin. Sana masubukan mo. Napakadali lang at napakasarap. Simple lang yung ingredients. Yun lang. Maraming salamat. See you in my next cooking trip ko.